Sabi ng mga kababayan natin, seryoso ba yung paghingi mo ng sorry? Ganyan po kasi talaga ang sistema na itong mga diehard. Pag nasukol na, either magpaawa, humingi ng sorry, mag-apologize. Akala mo talaga paniniwalaan pa kayo. Akala niyo talaga seryoso pa yung sorry niyo. 'Di ba? Ano yun? Sa bawat pag-sorry niyo, hero kayo dahil nag-sorry kayo, nag-apologize kayo, nagpakumbaba kayo. Mga pweset na to, ano? Ang tinutukoy po natin ay si Mr. Bato de la Rosa. Dahil sa kanyang panlalait nga sa isa sa mga kongresista na survivor po ng stroke, stroke survivor. Malala ang ginawang ito ni Mr. Bato de la Rosa. I apologize daw for what I said and did, particularly in failing to see the bigger picture. Talaga pong hindi nyo kayang arukin yung ganyan. Padalos-dalos, sabi ng mga netizens. Ganyan kasi yung mga taong hindi na stable yung pakiramdam <laughs> dahil sa dami ng bagahe sa dibdib, dahil sa laki ng pangamba. Ganito po ang nagiging action ng mga ganyang klaseng tao. Padalos-dalos, hindi pinag-iisipan kung ano yung sasabihin. Hindi daw niya nakita yung bigger picture. Talaga ba? Hindi mo talaga makikita. Nasa kadiliman kayo eh. 'Di ba? Ang nakikita niyo lang, yung inyo. Ang nakikita niyo lang, yung akala niyo ay kabutihan ng mga idolo niyo, Mr. Bato de la Rosa. Panggagago etong ginawa niyo. Sabi nga ni Senator, former Senator De Lima, nakakagalit yung ganito. O, di ba? Pero, tignan niyo po, kaagad-agad na tinanggap ang apologize. Ang sorry niyo po, ang apology niyo. Pero sabi nga ng mga netizens, naku ay dapat talaga lang or dapat lang talagang i-criticize, tuligsain, <laughs> tuligsain itong ginawang ito ni Mr. Bato de la Rosa. Marami daw nagalit sa kanya. At dahil sa nag-empathize ako sa galit nila, nakapagbitiw ako ng mga salitang hindi maganda. Marami daw kasing nagagalit doon sa mga kongresista na pasimuno ng impeachment complaint. Kaya siya daw ay nakapagbitaw ng ganitong salita. Rason, kung mag-apologize ka, kung ano yung punto na sinabi mo, yun yun. Ang daming dahilan eh. At sino maniniwala sa ganitong klaseng apology na parang gina-justify niyo pa? I apologize for what I said, sabi niya. Tapos ngayon, may excuse ka. Na kuno ay dahil maraming nagalit sa mga katulad nga na itong kongresista na nilait niya dahil sa pagsulong at pag-file ng impeachment complaint. Abay, may rason ka pa. Nang ibig sabihin, gusto mo pang i-justify na tama Yung galit na itong mga sinasabi mo kunong nagalit ng mga taga Mindanao. Talaga ba? May nagalit na taong bayan ng mga taga Mindanao? Baka nga karamihan sa mga kababayan natin ay natuwa sa nangyayaring ito kay Sara Duterte. Alam niyo kung sino yung galit? Yung mga trolls sa social media. Yung mga diehard na malabo na talaga na matauhan dahil baliktad na ang kaisipan at hindi na pwedeng maituwid yung kanilang kaisipan na yan. At ikaw din, Mr. Bato de la Rosa, kayo po ay isa sa mga taong baluktot na baluktot na ang kaisipan. Kaya talagang we don't deserve ang mga katulad niyo po sa Senado. Good luck.